Ayun, good morning mga boss. Punta na tayo sa ano ngayon, sa Candaba. Ngayon natin ihahatid sila Tito Alan. Tapos sila Emil, yun, binilinan ko nga. So far marami naman silang nagawa kahapon. Tapos nagpapa-video ulit ako para kahit paano may update pa rin tayo. Tapos ngayon, punta tayo sa Candaba para makabili na tayo ng materyales na kailangan doon. Ayan. Hintay lang natin sila para makaalis na. Ayan. Uwian lang naman tayo dun kasi medyo malapit lang. Mas malapit siya sa pagpupunta ka dun, parang mas malapit pa siya kaysa sa Apalit, yung kay Ate Nancy dati. Parang mas malapit pa siya. Kasi nung dumaan kami doon, nanggaling kami ng San Simon, umikot kami, parang mas malayo pa, kaya parang nalalapitan pa ako ngayon dito sa may Candaba. Ayan. Kaya kahit maya-maya, pwede tayong umalis. Kasi didiretso rin tayo sa hardware para kumuha na ng mga materyales na kailangan doon. Ayan. Punta muna tayo mga boss. Punta natin sila Tito Alan.
Ayan mga boss, nandito na tayo. Kasama natin sila Tito Alan, tsaka si Pepe, yung bago natin kasama. Sila yung dadalhin natin dito sa may Candaba. Ihahatid muna natin sila doon sa bahay. Tapos ako, titingin na ng materyales. Papadeliver na tayo materyales. Tsaka scaffolding, yun ang kailangan natin doon, scaffolding. Para matanggal yung dating kisame. Tapos tatanggalin yung pader. Kaya lang, hindi pa tayo nakakatingin ng chipping gun. Tutuusin, wala pa tayong chipping gun. Kumbaga pinag-iipunan ko pa talaga siya. Kasi medyo may presyo din yung chipping gun na nabibili. Eh, yung kontrata natin hindi naman ganun kalaging malaki. Yung sakto lang nakakapagpasahod tayo ng tao, sumasahod tayo. Malapit na tayo mga boss.
Ayun mga boss, nandito na. Ay, napakaingay ng mga motor. Nandito na tayo sa Candaba. Ayun sila Tito Alan, nandito na. Naipasok na kagad yung motor. Ito nga, tatanggalin natin yan. Tapos eto sila lang dalawa muna yung dadalhin natin para matanggal na yung mga kisame. Etong ano na to. Yun nga, eto muna yung gagamitin namin kasi wala pa akong chipping gun. Pero once na nakapag-ipon na ako, bibili na tayo para hindi na sila nahihirapan. Pero sa ngayon, hindi pa natin kaya kasi medyo may kamahalan nga. Yan lang muna, kabra para dito sa taas. Eto, para dito. Tapos electrical, aalisin natin. Ayan. Ito muna. Then, ayan mga boss, medyo nag-aayos na tayo ng konti habang naghihintay tayo ng scaffolding na magagamit natin dito. Sa atin na rin yung scaffolding syempre. Kaya lang, may kinausap ako, wala pa, hindi pa naidadala. Alisin na muna natin lahat ng mga electrical. Ayan. Tapos to, gigibayin na. Baka mauna na natin gibayin to. Trabaho muna tayo. Alisin na natin tong electrical. Ayan mga boss, nakatanggal na tong isa. Yung sa outlet natin dito. Ngayon, ito naman, alisin na natin to. Ayan mga boss, nandito na yung pinaka-scaffolding natin para mauna natin tatanggalin tong kisame. Ayan. Tapos pinapasimula na rin natin to. Dahan-dahan lang para makuha pa natin yung lumang bintana. Kung may gusto silang paglagyan doon sa baba, magagamit pa nila. Tubular yung gilid niya. Madali na. Bap, dapat pala naipasok mo na yung upuan, no? Kasi may istorbo kayo. Palagay mo. Hindi ka mapalagay. Ha, Bap? Hindi ka mapalagay. Ha? Pasok na natin upuan, ha, Bap? Hindi ka kasi mapalagay eh. Para hindi na istorbo. Kasi maistorbo lang kayo dyan. Mga materialis nating bibilin ngayon. Papasok na muna to. Sandali. Ipapasok muna natin tong upuan. Asan yan? Okay, hawakan ko.
Dahan-dahan ha. Sabit. Sabit. Okay. Yeah. Ayan. Tapos bibili muna tayo materyales. Tatanggalin ko lang yung electrical nito, ito tape ko. Tapos sila na yung magtatanggal. Ayan. Kailangan din natin makapag-provide nito. Basta mag-iipon ako para lahat sa mga gagamitin namin, hindi na tayo nahihirapan. Tulad ng scaffolding, kahit ilang peraso lang, dalawang peraso, pwede na tayo mag-fabricate. Tapos chipping gun, ayun, okay na. Ayun, sinisimulan na nilang tanggalin muna tong plywood natin para dito. Tapos tayo bibili na ng materyales. Ayan po. Ayun mga boss, makatanggal na pala yung kisame natin dito. Tapos eto, syempre iipunin lang natin tapos ilalabas. Walang nangangahulog dun sa baba. Walang mga nakbag. Nakabili na rin tayo ng materyales natin, kaya lang hindi ko alam bakit traffic. Ah, itong crane pala. Nakabili na tayo ng materyales. Yung pinagkanbasan natin kahapon, dun din tayo nakakuha kasi mas maganda yung quality ng mga materyales nila. Yung una kong ay pinuntahan ko kanina, yung dalawa, medyo manipis yung mga metal stud nila. Gagamitin natin sa drywall, metal stud. Ayan mga boss. Ayan mga boss, nandito na yung mga iba nating kailangan ng materyales. Yung hardiflex natin na 4.5 mm. Then metal stud, metal paring. Bali bibili na lang natin nito is tiles, PVC panel, wall cladding, yung mga ilaw niya. Tapos yung wire na bibilin pa natin additional. Ilang metro lang naman na wire ang kailangan natin dito. Tanggal na. Litaw na litaw na yung pinakabubong nila. Lilinisin lang muna to, tapos bubutasin na para mailagay natin yung materyales dito. Kasi wala tayong mapaglagyan. Puno. Hindi naman natin pwedeng ilagay sa loob ng bahay. Wala din tayong paglalagyan dito kasi naka-overlap, mataas. Wala tayong paglagyan dito. Tsaka dito sa kabila, ganun din.
Linis na lang muna. Yan. Problema, medyo hindi sa inaasahang pangyayari. Tinamaan ng bato yung isa nating salamin. Sobrang tigas, matapang, maganda yung halo nila. Kaya lang, yung pagtanggal natin dito, gusto natin sanang kuning buo siya, kaya lang tinamaan to. Ayan, pasensya na po. Hindi natin sinasadya. Tumalsik yung bato. Kailangan natin sinsilin para matanggal. Pag-aano natin, sisikapan natin makabili ng chipping gun para may magamit kunyari sa mga gantong klaseng bagay na gigibain yung wall or tsaka yun sa flooring para may magamit tayo. Medyo pricey kasi kaya hindi pa natin kayang bumili. Pagka may sumusobra tayo, pag-iipunan natin yan para may magamit din sila. Bukas ulit, mga ibang materyales or mga ibang gamit ng kailangan, dadalhin na natin dito. Tulad ng barena, ayan, para sa ano natin. Tsaka nail gun, ayan, dadala na tayo. Sana nandiyan na yung order nating nail gun para magamit natin. Yun, medyo mura. Medyo mura yun, kaya pa nating bilhin kagad. Eh yung chipping gun medyo may kamahalan. Kaya eto lang muna. Ingat lang sa pagbanat, sa pag sinsil para hindi tamaan yung ano natin. Yung iaayos natin salamin. Tapos ito yung gagamitin natin metal stud. Metal stud na gagamitin natin. Mga purlins natin nasa labas pa. Pagka nabutas yung wall, doon natin ilalagay. Papasok natin papunta doon para maisara pa rin yung gate. Wala tayong paglagyan. Kaya, ganyan lang natin.
Ayun mga boss, paunti-unti na natatanggal na natin yung pinakasalamin niya. Hindi natin pinupuwersa yung paggiba kasi medyo yumayanig dahil nga nandito tayo sa second floor. May ilalim pa kasi yung bahay na to. Kaya unti-unti natin siyang pinapatanggal. Tapos ngayon, inano ko na rin yung ano natin, tiles. In-estimate na natin wall cladding tsaka PVC panel. Pagkakain mamaya, punta na tayo sa pinagbibilhan, tatanong tayo or magda-down na tayo kung magkano aabutin. Tapos eto, nakiusap tayo dun sa malalim dun sa labas. Dun natin ilalagay yung pinaggibaan na to. Dun sa kabilang daan na yun. Kasi tatambakan din pala yon. Ngayon, sabi nung tatrabaho dun, pwede nang ilaglag dun yung pinaggibaan. Para nga naman, sayang nga naman kaysa itapon sa iba kung saan lugar. Dun na lang kasi tatambakan naman yun. Kakain lang, tapos maya maya pupunta na ng pagbibilan ng tiles tsaka ng mga ilaw. Yan. Tingin tayong ilaw. Eto pala yung kisame nito. Magre-repair din tayo kasi mag-a-adjust tayo dyan hanggang dito. Yung drywall natin hanggang dito yan. Pag ganyan siya. Kaya yung kisame na to, may a-adjust dito. Puputulan natin yung kornisa, ililipat dito. Yan ang mangyayari dyan. Tapos yung pin light, ililipat din doon sa corner na yun. Doon mangyayari dyan. Tapos ito, ililipat sa drywall. Tsaka yung outlet na yun, ililipat din sa drywall. <clears throat> Pahinga muna. Tas ako siguro pupunta na muna ng Mexico. Tatanong na ako ng ilaw. Yan. Punta na muna tayo dun mga boss. Iwan na muna natin sila. Oras ng pahinga. Ayun mga boss, bali iwan muna natin sila. Total, titibag lang muna sila. Bibili na tayo ng ilaw, tsaka canvas na tayo ng PVC panel natin. Diba? Sana ako.
Ayan, bago tayo umalis, sakto na tanggal nila. Itatabi na lang yan, at least kung gagamitin nila sa ibang lugar, pwede pa nilang magamit. Papababa na lang natin sa baba. Palagay na lang dyan sa loob, tapos takpan nyo na. Dun, pwede dun sa corner na yun, oh. Tapos takpan nyo na lang. Tapos dahan-dahan yung pukpok ha, para hindi pa masyadong pwersado yung ano. Ayan mga boss, nandito na. Dito na tayo sa bahay, kaya lang. Punta na tayo, diretso na tayo sa may Xevera. Ayan. Magsasign na tayo ng contract doon para pagkadating natin doon ay tapos na lahat. Ayan, punta muna tayo sa Xevera mga boss. Ayan mga boss, nandito na tayo. Sana hindi sila busy kasi <clears throat> usapan before 5. Eh, sobrang traffic. Tapos umambon pa. Kala ko lalakas kaya medyo tumigil kami. Kasi ngayon yung paglilipat nila ng mga gamit. Kaya sana hindi na lang sila busy para may time siyang maharap tayo. Maghihintay naman daw sila. Ayun mga boss, nandito na tayo. Yung pinuntahan natin last. Ito siya. Itong kulay blue. Ayan. Sana may tao pa. Okay. Ngayon mga boss, nandito pa rin tayo, gabi na, para maayos natin yung kontrata. Yung mga gagawin dito, i-capture ko din sa video natin para makita nyo kung ano yung mga gusto nilang ipagawa. Hindi man natin siya kayang makuha talaga yung gustong gusto nila. At least humawig lang siya. Okay na sa kanila yun. Pero gagawin natin ang lahat para makuha natin yung pinakagustong design nila. Medyo nagpahinga na muna ako, si Mrs. na yung pinagsulat ko muna. Tapos pirmahan na lang kami ni Tita Helen para sa contract. Tapos kailangan pa daw ako sa office ng Xevera, hindi na katulad nung dati. Kasi dati ano, yung owner lang yung nag-asikaso ng permit. Ngayon kasama pati na daw ako, yung contractor kasama na rin.
Ayan, mawala na yung garden na yan, babaguhin na natin. Kumbaga nakabubong na siya lahat. Ito, yan. May bubong na yan. Tatanggalin natin tong lumang bubong na yan, papalitan natin. Isasagad na natin yung hanggang dun sa bahay nila. Kaya maaalis na to, pero meron siyang matitirang pinaka mini garden dito. Pero may ano siya, may wall. May nakatayong pader dito, nakapintura, may ilaw. Yan. Tapos buong gate na yan. Buong gate na to, babaguhin natin yan. Papalitan na natin. Papalitan natin lahat tong gate na to. Yan. Naglilipat na sila ng gamit para once na dumating kami, eh, ready na. Wala nang istorbo daw. Ayan. Ayun mga boss, pauwi na tayo. Tapos na tayong mag-signing contract. Tapos, pipilitin natin sa Huwebes or Biyernes na makapunta tayo rito. Makapagsimula tayo. May hahabulin tayong date. Kaya may overtime tayo dito. May gagawin tayong overtime. Pipilitin nating matapos hanggang dun sa date na gusto nilang mayari. Sana kayanin. Ayan. Uwi na muna tayo mga boss. Thank you. Bukas na lang ulit yung update natin sa ibang trabaho. Thank you.